Kapayapaan sumainyong lahat. Ako si Maria na naririto sa inyo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako si Maria, ang ina ng Diyos, ang nagbabahagi
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah,
ng aking salita sa inyong lahat.
Hallelujah, hallelujah.
Ako si Maria, ang patuloy na nagdarasal para sa kapayapaan ng mundo.
Hallelujah,
Ako si Maria, ang inyong ina, na inyong kasama sa pagdarasal para sa kapayapaan ng inyong mga tahanan.
Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah.
Ako si Maria, ang nagdarasal para sa inyong lahat, para sa kapayapaan ng inyong komunidad. Ako si Maria, na naririto sa inyo upang magbigay ng aking kalooban. Sa pamamagitan ng pahintulot ng Ama, nais kong sabihin sa inyong lahat ang mga mensahe ng kaligtasan ng mundong ito. Nais kong sabihin sa inyo na ang darating na pagyanig sa inyong bansa ay hindi magiging madali sapagkat maraming buhay ang mawawala. Kaya't nais kong mga anak na kayong lahat ay patuloy na magdasal ng aking Santo Rosario upang ang pangyayaring ito ay hindi magkaroon ng sakatuparan. Kayong lahat na nakikinig na ina ng tahanan na ito at ina ng komunidad, ina ng inyong mga tahanan na naglilingkod sa inyong mga anak, nais kong humingi ng pagdarasal sa inyong lahat. Dasalin ninyo ang aking Santo Rosario, ang misteryo ng tuwa sa inyong mga tahanan, nang sa gayon, ang darating na trahedya ay hindi maganap. Kasama ninyo ako sa panalangin, kaya't ako'y umaasa na ito'y inyong gagawin. Gawin ninyo ito sa loob ng inyong tahanan.
Sa ikalimang araw magmula ngayon at sa ika-anim ng gabi, kayong lahat ay magdasal ng aking misteryo ng tuwa upang kayong lahat ay magkaroon ng kaligtasan, hindi lamang sa inyong sarili, gayon din sa kaligtasan ng buong bansang ito. Sapagkat nais ko na sa darating na kapanganakan ng aking anak, ang lahat ng tao ay maging maligaya, ang lahat ng tao ay maging masaya, at ang lahat ng tao ay magkaroon ng kaligtasan. Kaya naman ako'y naririto. Ang mensaheng ito ay may pahintulot ng Diyos na aking ipahayag sa inyong lahat. Kaya't ako'y aasa na kayo'y makikiisa sa akin, sa aking pagdarasal sa kalangitan. Tanggapin ninyo ang aking sinasabi upang ang lahat ay maging maligaya. Aking mga anak, ilahad ninyo ang inyong mga kamay sapagkat ang rosaryong ito ang siyang magiging rosaryo ng inyong espiritu sa inyong pagdarasal. Sapagkat ang aking espiritu at ang inyong espiritu ay magiging isa. Tandaan ninyong lahat ito, sapagkat ito ang magbibigay ng pangangalaga sa inyong mga tahanan sa darating na pagyanig na ito. Tandaan ninyo, mga anak, ang aking sinabi sa ikalimang araw magmula ngayon at sa loob ng ika-anim ng gabi, tayo'y sabay-sabay na magdarasal upang ang kaligtasan ay sumainyong bansa. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pakikinig sa akin. Kayong lahat ay aking iniibig. Kayong lahat ay aking minamahal. Naway manatili ang pag-uunawaan at pagkakaisa sa komunidad na ito. Naway manatili ang pag-ibig sa inyong lahat, sa loob at sa labas ng tahanan ng Diyos. Maraming salamat sa inyong lahat. Sumainyo ang kapayapaan. Ako si Maria, ang inyong ina.
Praise Yahweh.